Korapyo! Hindi ako mag-courtesy call sa'yo. Ikaw ang pumunta sa opisina ko, ipatawag kita. Lawyer na lang daw ang sasagot ng reklamo. Mukhang mayabang ata tong kapitan na to. Bisitahin ko kaya to.
Eh baka naman kasi may inaantay ka. O baka naman kasi may hinihingi ka.
Ay, na.
Naku.
O nais mo lang gipitin yung applicant, which is not acceptable bilang public official.
You have the audacity, kapitan ka lang, na parang akala mo pribadong kumpanya ka.
Ang laki ng perang nawala sa akin.
Magkano?
Siguro po may mga 30 mil doon sa pag hindi niya pagbibigay ng permit. Laki-laking bagay po sa akin yun, sir.
O, di. Kasama natin yung live sa studio, ang nagrareklamong residente na si Aida. Ay kasama ko siyang aking co-host na si Carl. Okay?
Magandang umaga sa inyo.
Alright, sige. Magandang umaga sa'yo. Kumusta ka naman?
Ito po, sir. Very masakit po ang kalooban. Kasi ang business niyo po, kunti lang naman, sir. Kasi po, sir, ako, by call po ang ano ko, wala sa bahay.
So, on call ka?
Opo, on call.
Okay. Ano yung klaseng negosyo yan?
Ang pamimili ko po. Junk shop, sir.
Junk shop.
Opo.
Anong klaseng mga kalakal? Anong klaseng mga, ito ba'y mga pinakukuha sa, ano to? Matuturing mga tira-tira or ayaw ko naman sabihin junk, junk.
Sir, junk shop. Ano po talaga junk? Junk talaga po.
Anong klaseng junk pag pinag-usapan?
For example po, yero, bakal, lata, bote.
Alright.
Di hahakutin ko po yun. Dadalhin ko po sa...
Mga karton.
Opo, kasama na po yun. Yun po ang malakas sa akin, sir, karton.
Karton.
Kasi marami po akong kinukuha ang grocery.
Iba yung hindi na nabubulok, no? Yung mga bakal, karton, di ba? Pero pag baka kasi yung junk na medyo perishable, eh, hindi maganda para sa lugar, di ba?
Mhm. Yes.
So sinisiguro natin yung junk, hindi siya mabaho, hindi siya nakakaperwisyo. Dahil sa kagustuhan mo makakuha ng junk shop permit, certificate.
Certificate po. Certificate lang po, sir. Certificate lang.
Saan dinadala yung mga, may pagdadalhan ka?
May pagdadalan po, sir.
Hindi mo iniimbak sa lugar mo.
Ay, hindi po, sir, ngayon. Kasi po, sir, pag ako po ay kukuha nga sa isang lugar na halimbawa po, mall, hinahanapan po ako ng gano'n.
Okay. So, para doon sa requirements ng pinagbibilhan mo.
Yan po. Yes po.
Okay.
Yes.
So, aside doon sa barangay, meron ka ba bang nakuha mga ibang sinasabing requirements aside doon sa barangay?
Kumpleto po ako.
Kagaya ng?
Kumpleto, sir.
Kagaya ng?
Kagaya po ng sulat kay Kapitan, picture ng bahay ko, at saka po ID ko. Tapos may hiningi po sila na titulo. Ay, wala naman po kami titulo, sir. Doon, yun po kami ay rights lang. Di, pinayagan niya po ako ng tatlo na yon.
Pinayagan ka na.
Pinayagan po ako ng staff sa window 1.
Alright.
Eh di, ang ginawa ko po, di na-produce ko po, anong ados, dinala ko po sa kanila. O di ngayon, sabi po nila, ma'am, tatawagan ka na lang namin bukas.
Mhm.
So, tumagal po ang maghapon, hindi ako tinawagan.
Oh, bakit daw hindi ka mabigyan ni Kapitan? Ano daw ang problema? Siyempre, may problema yan. Either may requirements yan.
Kasi may problema talaga po, mayroong pinag-umpisahan. Ako po ay staff niya dati. Yes, sir.
Ah, may samaan kayo ng loob.
Samaan po ng loob dahil po ako ay tinanggal niya.
O, ano daw ang kinasama? So, nag-apply ka sa Tanggapan ni Kap. Nakumpleto mo lahat.
Kumpletong kumpleto, sir.
May meron yung yun ay parang business yun, tama?
Yes po, kumpleto.
Meron ka DTI.
Kasi humingi po, sir, ako.
Meron ka bang DTI?
Ay, hindi, kasi po ang sabi sa akin ng Window 1, anong gusto mong pag-apply? Yung walang DTI o yung may DTI? Siyempre, kasi, opo, ang sabi ko po, walang DTI.
Oh, so yung sinabi, walang DTI.
Nakita niyo naman po, kinuha ng staff without DTI.
Okay. So walang DTI.
Kasi po, hindi naman po ako big time, sir.
Okay, okay. Hindi kaya sinabi nila na kailangan mo ng DTI?
Hindi po, dahil pag-apply ko pa lang po yun na sinabi sa akin.
Okay, sige, sige.
Ang sabi ko po, pinersonal po, ang daming personal.
Yun, so parang pinersonal ka. Okay, bago dyan, siguraduhin muna natin. Okay, sa kabilang linya siguro, Carl, Attorney Batas Mauricio, nakikinig sa atin.
Sige. Magandang umaga sa inyo, Attorney Batas.
Magandang umaga po, Ginoong Carl. Magandang umaga po, Ginoong Ben.
Okay.
At magandang umaga po.
Okay. Attorney, sa nakita ninyo, anong tingin niyo? <laughs> Dito, simple lang. Certification lang hinihiling niya. Yung list of requirements, personal letter addressed to barangay captain, ginawa mo na yan.
Yes po, kompleto, kompleto, sir.
Oh, yung list of contract or title, bakit may list of contract ka?
Exactly.
Kinakailan ba ng list of contract dito?
Yun nga po, sir, sinabi nilang kailangan ko daw pong ganun. E paano naman?
Pero alam naman nila na ikaw ay rights lang na wala ka, sa iyo yon.
Opo po, sir. Binigay ko. Opo, ang ginawa ko po,
Doon, wala kang, sandali, wala kang inuupahan.
wala po, akin po yung sarili.
Ah, okay, rights na. Patingin pa ako yung mga requirements na yan. Picture of store, of business, meron kang sinabit.
Alin po?
Yung litrato ng iyong, meron ka, okay.
Yes po. Yan po, nandyan.
May Xerox copy ka na ikaw yung nakatira doon. May ID ka rin.
Yes po.
Kompleto ka. Okay, meron ka bang renewal ba to or bago?
First time ko lang po, sir.
Oh, first time. So dito sa parting mo, hindi ka binigyan kasi, oh, well, yan ang sinasabi niya.
Wala po, magkaaway kami.
Wala naman daw siyang simple lang naman. Eh, anong tingin mo?
Hindi naman nila pwedeng apihin ang apihin o abusuhin ang abusuhin ang mga naglilingkod sa kanila at kanilang mga nasasakupan. At dahil dyan, ito pong sitwasyong ito, again, papasok po si Kapitan kung ganyan nga po yung kwento, totoo yung kwento. Siya po ay nagbigay ng hindi makatwirang pinsala dito po kay Aling Aida o sa ating panauhin. At dahil dyan, ay mananagot po siya dapat, Ginoong Ben Tulfo.
Okay. Yun lang naman, attorney. And then, sa kabilang linya, nakikinig sa atin sa DILG si Manny Borromeo.
DILG.
Manny Borromeo, magandang umaga sa iyo. Sir, the Director ng DILG. Sir, good morning po sa iyo, sir.
Yes sir, magandang umaga po sa inyo.
Ano po nakikita ninyo rito, sir?
Yes sir, sa pakikinig ko po sir, ang issue po yata ay nag-ugat doon sa pagkuha ng barangay clearance or barangay certificate.
Yes, sir. Yes, sir.
Sir, simple lang po yung ating kasagutan dyan at gagamitin po natin sa pagsagot dyan yung batas na Republic Act na, number 11032 o yung EODB law. Ito po yung dating Anti-Red Tape Act, sir.
Okay.
So dito po sir nakalagay, basihan kasi po ang pagkuha ng isang barangay clearance or certificate ay isang serbisyo na dapat ibigay ng isang barangay.
At dapat po ang isang barangay, klaro niyang maibigay ano yung mga requirements, ilang araw, yung processing, ilan yung pipirma, magkano yung babayaran, kung may babayaran.
Yes. Yes.
Kaya po sir, meron po tinatawag na Citizens Charter na nakapaskil yan sa loob ng barangay hall para sa kaalaman ng lahat ng mga applicants o yung mga gustong humingi ng barangay clearance or certificate. Ngayon sir, ang gusto ko lang bigyang diin kasi ito po yata yung problema ni Ate Aida kasi hindi siya nagkaroon ng kasagutan, hindi niya
Yes.
Tama po, sir.
alam kung approve o hindi
Hmm.
Ang tawag po niya, sir, the ease of doing business.
Yes, sir. So, business.
Anti-red tape.
Yes, sir. Anti-red tape.
Efficient government, effective system.
Yes, sir. Tama po. So ang naging kakulangan po ng barangay po, sir, kung tama po yung pagkakarinig ko kanina sa kwento ni Ate Aida po, hindi siya nakakuha ng malinaw na confirmation
Sagot.
Yes.
from the barangay kung approve o hindi, o disapprove yung kanyang request.
Oo. Tama po, sir.
Isa po, yes, sir, at isa po yung ano sir, isa po masasabi nating violation o hindi pagsunod sa batas kasi sinasabi po sir ng Republic Act 11032, kung disapprove yung isang request, dapat ipaliwanag ng barangay kung bakit at
Tama. Tama. Tama.
Yes.
ano ang dahilan para nang sa ganun sir magkaroon ng paraan yung applicant na iremedyo o gawan ng paraan kung ano man po yung kakulangan o kulang doon sa kanyang application.
Tama. Okay, sir, sinabi niya po, natututo po ngayon si Juan de la Cruz. Maraming salamat po sa inyong pagbibigay ng linaw. Educational, informational po ang dating, ano? You're doing a very good public service po, sir, sa ngalan po ng mga taong kapareho rin po ni Aida, nagiging malinaw na po, sir, ano? Now, dinudulog ko na rin po, sir, siguro sa inyo para paipatawag niyo po ito sa ilalim po ng sinasabing barangay, ano, okay, USEC ng Barangay Affairs. Mayabang po itong lintek na kapitan na to. Pangalan nito, ito po ang sagot sa amin. Babasahin ko po sa inyo, makikita po sa screen. Alam mo yung sagot dito, text po sa amin. Ang text po sa amin, ito, sorry, hindi raw po magpapa-interview si Cap Mike Hamin. Hindi raw siya magbibigay ng dahilan. Lawyer na lang daw ang sasagot sa reklamo nitong taong lumapit sa akin. You have the audacity, kapitan ka lang, umaasta ka na na matindi ka na parang akala mo pribadong kumpanya ka, na hindi ka naninilbihan sa tabas pa lang ng mukha nitong si Cordapio. Cordapio talagang inaasal nito. Siguro, sir, umiinit ang ulo ko. Ipatawag mo nga to, sir. Kasi baka pag pumunta ako sa kanyang lugar, ipatawag ko sa harap ni Mayor Joy to, kasi ito yung mga mayor na, ito yung mayor natin na stricto to pagdating the ease of doing business. Gusto ko pong maintindihan. Itong magagawa niyo po, sir. Magka-courtesy daw po. Pinapupunta po kami, sir, para mag-courtesy muna sa kanya. Ako po si Ben Tulfo. Wala naman po problema mag-courtesy call pa ko. Eh, sumama po kayo kay sa akin, sir. Para mag-courtesy tayo. Tapos luluhod tayo sa harapan niya, sir. Gusto niyo ganun, sir? Ang gagawin natin?
Barangay captain niyo po, sir. Mapapatawag niyo po ba, sir? Pwede po bang himasok dito yung sinasabi natin barangay affairs?
Yeah, yes po, sir. Sir, bilang isang public official, responsibilidad natin o nasiguraduhin na naibibigay yung mga serbisyo sa...
Sir, ganito na lang, sir. Ano? Naintindihan na natin.
Apo.
I will give you the time to talk dito kay Cordapio.
Yes, sir.
Si Cordapio, na kung maaari, pakisabi po kay Kapitan Cordapio Hamin, siya na po mismo, may picture dyan, ikaw na po magsabi dito, sa ere na po, para makaabot sa kanya.
Apo. Sa lahat ng mga barangay officials ano, na nakikinig po sa atin ngayon, simple lang po ang gusto ng Republic Act 11032, kaya nga po inamyendahan niya yung Republic Act 9485 upang masiguro na maibigay efficiently, maibigay ng maayos yung mga serbisyo ng barangay at kasama na dyan yung pagbibigay ng barangay certificate or barangay clearance. Again, ulitin ko, binanggit ko po kanina, kung mayroon man pong dahilan para hindi magra-grant yung application or yung request, eh tayo po ay duty bound na ipaliwanag kung bakit. Kasi po, Sir Ben, pag hindi mo ibinigay o hindi mo inaksyonan yung request, meron po, sir, presumption, katulad ng binanggit nyo kanina, eh baka naman kasi may inaantay ka.
Yes.
O baka naman kasi may hinihingi ka.
Ay, na.
Naku.
O nais mo lang gipitin yung applicant, which is not acceptable bilang public official. And tama po yung nabanggit ng ating lawyer kanina, sir. Maaari po kayong, kapag hindi tayo sumunod sa itinatadhana ng Republic Act 11032, tayo po ay maaaring maharap sa kasong administratibo.
Naku.
And in some cases, kapag napatunayan na tayo ay nanggigipit o nangihingi o may inaantay sa ating mga applicants, tayo po ay maaaring makasuhan criminally. So, hindi ho pwedeng, bagamat simpleng barangay certificate or barangay clearance, hindi ho, sir, pwedeng easy-easy or hindi natin ganong sineseryoso.
Okay.
Again, meron pong batas na nagproprotekta sa lahat ng ating mga aplikante para sa serbisyong ito na nagsasabing ito ang sundin at ito yung mga requirements at kapag hindi sumunod ang barangay, ito ang inyong kakaharapin.
Ayun, okay. Kapitan Cordapio! Nagsalita na si Director Manny Borromeo. Umayos ka, Cordapio! Hindi ako mag-courtesy call sa'yo. Ikaw ang pumunta sa opisina ko, ipatawag kita. Kasi kung hindi, sa opisina ka ni Joy Belmonte po hahantong. Or di kaya naman, bibisitahin ka ngayon ng DILG Barangay Affairs. Siguro sa resomo niyo nang to, papaliwanagin niyo lang kay Yusek, kung sino man Yusek ng Barangay Affairs natin dyan sa DILG.
Bigyan niyo po siya ng summon para doon na lang po magpaliwanag. Masyadong mayabang po ito, sir. Eh. It's not even worth it na parang bibigyan ko pa ng atensyon tong kolokoy na to. Pwede po ba, sir, ipasummon niyo na lang to? Doon magpaliwanag sa inyo. Ayaw daw magpaliwanag. Eh, di mas maganda. Doon na po sa inyo, sir.
Yes, sir. Bahagi naman po ng mandato ng DILG, sir, na kung mayroong mga reklamo laban sa mga barangay officials, maaari po kaming mag-conduct ng fact-finding investigation at maaari po kaming magrekomenda kung ano yung mga susunod na aksyon. Ang pakiusap na lang po namin, Sir Ben, na si Ma'am Aida po sana, kung maaari siyang makipag-ugnayan sa aming tanggapan para makuha lang yung details niya, like the contact number or the address and the full name at lahat ng detalye kasi ito po yung basehan ng i-issue po namin na memorandum or kautusan kay because this is a legitimate complaint against a public official regarding the delivery of services.
Okay. Yun. Yan. Yes, sir.
So dapat lang magpaliwanag talaga ang concerned na barangay official kung bakit naging ganon yung services delivery po nila.
Tama.
Okay, thank you, sir. Malinaw. Siguro, Attorney Batas Mauricio, nandiyan ka pa ba?
Yes, sir. Opo.
Narinig, what do you think, Attorney Batas? Nagsalita na yung director ng DILG.
Napakaganda po ng kanyang sinabi at pagpapatunay po ito na sa pamamagitan po ng NGO ng IBMI, ipaBITAGmo Incorporated, ang mga hinaing ng taong bayan na hindi napapansin na ipaparating sa kinaukulan at naaaksyonan, Ginoong Ben Tulfo.
Yes po, sir. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo.
Alright, sige. Thank you, sir.
So dyan tayo nagtatapos sa ating programa ngayon. Nakita naman natin ang reklamo ni Ma'am Aida.
Una, umiiyak, sama ng loob, sa bandang dulo, nakangiti, nakatawa.
So,
Matatapos na rin.
yes.
Oo.
Sir, ang laki ng perang nawala sa akin.
Magkano?
Siguro po may mga 30 mil doon sa pag hindi niya pagbibigay ng permit.
Nako.
Laki-laking bagay po sa akin yun, sir.
O, di ba?
Okay, sige, okay.
Matatapos na yan. Okay, sige.
So simulan na natin yung solusyon. At nakita naman natin, masaya ka na.
Okay, na. Oh.
Diyan na tayo magtatapos sa ating programa ngayon. Itong ipaBITAGmo, Help Desk.